Yan mga kutol, uh, magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, tayo po ngayon ay nung minsan pa po tayo naghahanap ng uh, baboy. Ay nag uh, ano po tayo nung nag uh, titingin-tingin kung ayos po yung ganitong baboy. Ay may nag-text po sa taga sa may nag-text po sa akin taga Candelaria na malapit na naman po dito sa amin na pinagbibenta niya daw po yung kanyang baboy at uh, pati yung kanya daw pupuntahan ko po ngayon at uh, isa pa rin mga kautol ay paghahanda ng aking uh, baby ay kailangan po ng baboy. Siyempre bibinyagan po, nalalapit na binyagan. Hindi man ngayon, susunod, di sa susunod na buwan, ikat, ikatlong buwan po. Yan, uh, kasama ko po ang aking tatay bianan. Inintay ko lang po.
Shout out, baka makakita tayo
Oh. Yan mga utol, oh. Dito na po kami sa Kalumpang Jollibee. Kasama ko po si tatay. Yan, tatay, magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Yo, tay, sila po si tatay po ang driver. Papunta pong uh, Candelaria. At hindi po alis si bangka lang at yung peglorum. Baka po tayo mahuli ay. Isa pa po yung gastusin. Yan mga utol, Sariaya na po kami. Bahay na po ng Sariaya. Shout out po sa inyo, mga Sariayahin. Diyan po lusutan sa kabila. Tama ko to, dinanan po namin yung kruse. Kung saan po dinadala namin yung mga produkto namin. Dadaanan po ito papuntang Candelaria eh. Yan oh, mga magugulay po natin dyan. Shout out po. Yan. Dulo pa po kami mga dulo pa. Papunta pa po kami dulo. Oh, ah, mga utol, dito na po kami. Ito po yung Primex. Papasok na po kami sa loob. Sa may kwarto tatay. Yan, magandang umaga sir. Hmm. Ah, sir, magandang umaga po. Yan, mga utol, ito na po. Yung baboy. Mga utol eh, ano po, ah, uh, po eh, kaya gusto kong bilhin mga utol. Ganda po ng pigi. Yan oh.
Mabait yan.
Mabait ano po?
Mabait yan.
Ay, aking pong ano sa aking anak. Ba?
Ay, maganda pati yan. Pag nanganak ay napakabait. Hindi mo...
Mabait po ano. Kulig, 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 kulig.
Hindi ka, hindi ka
Hindi mo
Kulig, kulig, kulig.
nakilala pag
makukuhan.
Kulig, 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 kulig.
nakilala ka, napakabait niyan.
Mabait ano po?
Hmm.
Mabait yan.
Yung natutulog tayo dito, ano, pag uh, ano, baba ko ng kama, nandito sa paa. <laughs>
Ah.
Nanghihinayang nga ako rito eh. Eh, wala, wala lang talaga.
Ilang kilo?
Kailangan lang.
Oo, oo.
Napakabait niyan. Sanay ito sa tao.
Sanay po.
Hmm.
Oo. Anak ito nung puti mo?
Ah, sanay ito sa tao, napakabait nito.
Oo.
Yan nga po.
Mabait yan.
Kaya nga, sana makakabili nito, hindi kakatayin eh.
Ah, hindi ko po kakatayin niyan. Baka yung pag-anak po niyan.
Napakabait. Hmm.
Sakali po.
Napakabait kasi nito na nanghinayang lang. Ayun nga, binibenta ko una ay wala namang gusto bumili. Kaya ito yung naipost ko. Oo.
Mm.
Sadyang mabait yan. Pag nanganak yan ay yung binili nga namin sa kanya ay puti.
<laughs> Opo.
Ay kuwan, nanganak, ala ay wala kang problema.
Tsaka mab mabait din to sa ano, sa yung inahin nito mabait din sa anak.
Mabait, oo, mabait sa anak.
Kaya ito ay nagmana, nagmamana.
Yan mga utol, ito po. Pagkataba po ano?
Yan, di pa yan ang hindi, ayun ang inahin.
Ano po yung Mister Swin, Mister Swin.
Oh.
Alin pong inahin? Ay, ari pong inahin.
Yan. Hmm. Mga buntis eh.
Pero balis, pero gawi po. Ay, ari. Ala po pala ano. Ari pong inahin.
Hmm.
Durox po ba ari? Hindi.
Hindi, ano lang. Lahi din ng ano, baboy ram, baboy ram mong masawa dito.
Hmm.
Ayun ang ano, tingnan mo kaya buong kukunon sa unahan.
Oo nga po. Yun po ito, ito po yun.
Ito native. Pero may ano rin siya, cross na baboy ramo. Tapos kinross doon ulit sa baboy ramo yun ang lumabas. Yung buwang kuko.
Ayun po mga yun, wala na po yun.
Wala na. Oo.
Hmm, may bago ng amo.
Baka mas maalagaan ka doon.
Hmm, mas maalagaan na maayos.
Roger, picture muna ka na isa.
Meron na ako picture. <laughs>
Ayaw.
Tatay, dadala na po namin na rin.
Ate siya ako. Ha? Sisaka, sisaka niya.
Basta ako tatay bang?
O, di silid at di, di doon aalpasan sa loob ng tricycle.
Ah, kuya, kakasako doon, Kurt. Doon sa gilid.
Bago ka ng amo.
Sasa ko pa.
Kulig, kulig, kulig.
Nasaan?
Ah, mabait po ano.
Tingnan mo.
Yan, anim na libo po ito mga utol. Oh.
Ano yun?
Mabait yan.
Mabait po ano.
Oo.
Oo, magmabait sa yan.
Yeah, na, dati nga nakatabi ka siya pag sa kama, sa kama.
<laughs> Ito po.
<laughs> Oo.
Hmm.
Ito?
Tara, tara, tara.
Yan, yan.
Tara, tara.
Eh, ko na eh.
Ate, nakalakad tatay. Nalakad po. Nalakad pala eh.
Eh, kulo eh, silid at kaya naman yan ang...
Sige, lalakad. Lalakarin na lang.
<laughs> Nalakad tatay.
Lakad natin dito. Eh, punta ka na doon sa amo mo.
Ah, sir, salamat.
At kay, kay pakabait din lalo.
<laughs>
Doon.
Ayo, itinuro sa iyo ha, na upo at upo.
<laughs>
Oo. Pag-aaralin ko sana ito sa Imberbe.
Ha?
Yan, dala lang po namin na rin.
Nakausap na, doon natin natin ko.
Sir.
Para makita ko siya lagi.
Oo, oh, lagi po naman.
Oo.
Ayan.
Ah, di pag nanganak ay, nakikita mo rin. Pag may anak na.
Salamat po. Hmm.
Sige, salamat. Ingat.
Opo. Utol, kami po ay uh, pauwi na. Dala ko na po namin na ring baboy na binili po namin ni tatay. Ayan, nandun na po siya sa loob.
Nandun pa. Ah, tayo maka.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw.
Kulig, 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 kulig. Kulig, kulig. Kulig, kulig. Yun. Kulig, kulig din yun.
Na rin loob.
Ah, sa'yo na po tatay, ano? Din yun. Hmm. Ba. Hmm, dali.
Ayaw.
Ayaw tatay ay. Ayaw tatay. Dali.
Saan pa?
Yan. Yan mga liliguan mo natin si ano, ano kang pangalan tatay na rin? Makakapag-isip ka tatay kung anong pangalan na rin. Tatay, nagiginawahan tatay. Ano po? Dahan, bago kang amo na. Kasama na kita pa uwi. Tayo po'y pasaka na at uh, arim pong tayo po'y tanghali na. Tayo naman po ay ihahatid natin sa kanyang tahanan mga kautol. Si Peppa Pig. Pinangalan po ng aking asawa. Pinaliliguan ko po sobrang init na stroke. Baka may stroke po sa daan na eh. Okay, nandito na sa ano, barangay po namin. Tayo po'y malapit na sa sa aming barangay. Sa barangay po po. Ayan po si Baboy. Ayan o.
Habang tayo ay nag-ano po, nag uh, nakakakita ng ilog, binubusan po natin dahil uh, sobrang init po ng panahon dito sa amin. Away, talaga pong ano, napilwag ang init. Ayan, dala-dala na po natin yung ating umaga.
Ang magandang umaga po. Tayo po yung titingin ng baboy
Ano utoy, si Dasil, utoy,
Umaga po.
ni Utol.
Ezekiel, ah, si Rizel.
Sige bang hindi, si ano yan? Si Ulo.
Ayan. At andito na po tayo mga kautol sa bahay po.
Saan galing Utol?
Sa Candelaria, utol.
May lahi ba o may...
Yung bandata ko mistiso.
Ay, may space ano?
Hmm?
Ah, black ah.
Aragain. Yan, utol.
Itim. Babae, wala lalaki Utol.
Babae.
Ay, para may ano. Ah, buntis ba yan, Utol?
Hindi.
Parang buntis tol. Taba ano?
Yan, mabait ano, Utol.
Hmm, yan utol. Ha?
Galing Candelaria.
Hmm.
Putol yung buntot.
Oh. Ay, gaya talaga yung palaki yung pagbutol ng buntot.
Parang buntis.
Kalaki buntis ay.
Ang taba.
Mabait na ano.
Bait nga utol yan. Mga utol, bababa na po natin. Medyo stress pa ito utol ay.
Dali. Ano pangalan utol niyan?
Awan nga, wala pa nga.
Blacky, ay aso ano, Blacky.
Hindi.
Ba, Blacky.
Hindi. Kilig! Kilig, kilig, kilig.
Dito ba mabalian? Dito lang. Yan. Yan. Damo, damo. Ay, mo damo muna. Ay, mga damo.
Yan mga utol, oh. Nakain-kain na.
Itim na itim ano.
Stress pa kayan.
Hindi niya layo ng biyahe.
Mga Candelaria po. Shoutout po dyan, mga taga-Candelaria.
Malayo ang biyahe ay.
Parang utol ay ano.
Pagkataba ano.
Hmm. Ano.
Puro. Purong native yan.
Ayan mga utol, uh, ito na nga po tayo sa bukid po. At yung pong ating baboy ay pinagpapahinga muna natin syempre mga utol yan, no? Binaba na rin natin dahil sa sobrang ano, sobrang ano niya, yan, uh, putik, maputik na yung pinag-ano, sobrang stress po siya, ah, mga utol, yun. At uh, at least ay naka ano na po siya, naka-relax relax na. Pinagpahinga natin ng mga dalawang oras po dito sa bahay. Yan. Ito po yung alagaan namin mag-asawa, papanakin yung pong magiging anak nito. Ay amin pong uh, kakatayin sa binyagan po ng aming anak. Yan. Ayan mga kautol, uh, dadalhin na po namin sa kanyang tahanan sa halaman to. Yan, hanggang dito lang po mga kautol. Sipag lang po tiyaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.